Nandito ako para mag-file ng uh, supplemental affidavit in relation to uh, Pulong Duterte and
Ang role nila sa buhay, magkaso-kaso na lang sa mga Duterte, kay Pulong, kay President Duterte, kay Sara Duterte at sa iba pa. Pero kung siya naman kakasuhan at aarestuhin, nag-iingay sa media.
plunder case na final ko kay Duterte noong twenty sixteen. At ito po ay inimbestigahan ng Ombudsman at ang uh, Deputy Ombudsman Arthur Carandang, and uh, I think the Quadcom uh, can invite him.
Kung natatandaan nyo mga kababayan, ito yung hearing noong two thousand twenty-four, kasagsagan ng Quadcom, makapangyarihan na Quadcom sa Kongreso. Ang kanilang resource person ay si Trillanes. Ito yung ano-anong pinagbibintang ni Trillanes laban kay Pulong Duterte. Kaya nagsampa ng kaso si Pulong Duterte sa Quezon City Regional Trial Court. Kaya ito ang naging resulta. Tahimik ang media dito sa warrant ni Trillanes. Mabuti lang meron social media. Republic of the Philippines National Capital Region Metropolitan Trial Court, Quezon City Branch one three one, People of the Philippines versus Antonio Trillanes the fourth. On June twenty-five, two thousand twenty-five, an information for false testimony in other cases under Article one eighty-three, Paragraph one of the Revised Penal Code was filed before the, this court by the Office of the City Prosecutor of Quezon City against accused Antonio F. Trillanes the fourth. This case is governed by the rules on the regular procedure in criminal cases. I-scroll ko, i-fast forward natin. Natunugan ni Trillanes na may warrant kaya nakapag-bail agad siya. Kung ordinaryong tao ito, kulong agad ito. Later na yung bail. Accordingly, let a warrant of arrest be issued against the accused for the crime of false testimony in other cases under Article one eighty-three, Paragraph one of the Revised Penal Code as amended with a bail fixed at eighteen thousand pesos. So madali lang, maliit lang. Maganda sana kung Biyernes ng hapon nag-serve yung warrant para makatikim siya ng kulong. Mabuti na lang hindi sa Davao nag-file si Pulong Duterte. Kasi kung sa Davao, sasabihin naman ni Trillanes na bias ang judge.